So yun guys, uh, gawa tayo video about uh, pagbe-break in. Tulad nga ng ano, uso ngayon, usong-uso yung uh, Motor Bootcamp two. So ano bang pinagkaiba ng Motor Bootcamp two sa gamit ko na to? Ito sa akin, uh, Sky R C N C twenty-five hundred uh, Pro. May option siya na uh, motor uh, run dito. So, pwede mo set yung voltage, tapos yung current limiting two amps. Pwede mo ring bago-baguhin. Pero max niya is uh, two amps. Tapos sa uh, direction, forward, timer, pwede mo rin set siya sa il- ilang minutes. Uh, max yata nito is uh, maximum minute is sixty minutes, so one hour. So set ko lang siya sa three minutes kasi sinet ko yung voltage ko sa three volts. So pinagkaibahan niya sa M B C two, wala siya nito. Itong R P M checker. So gaya nga sabi ko, ito, pwede kong gamitin yung phone ko. Accurate din naman siya siguro. Pero di ko lang din sure. Pero kagaya nito, itong motor na to is from Japan, kay Sir Paulo. Binrake in niya to sa, pakita natin. Binrake in niya to sa M B C two, uh, Motor Bootcamp two. So ayan, may label siya na thirty-seven point seven point nine five. So ngayon, para makita ko kung accurate din yung sa cellphone na pan-check ng R P M, subukan kong i-try dito sa i-run yung motor ko sa N C twenty-five hundred Pro. Same nung output na ginamit niya nung binrake niya to sa last run. So sinet ko siya sa three volts, two point oh amps, tsaka three minutes lang. So check natin yung R P M niya kung anong lalabas. Start natin.
So, pumapalo siya ng thirty-six point six seven nine. Umabot kaya ng thirty-seven point five. Ayun, pumapalo siya ng thirty-seven. thirty-seven point one. Lalaro sa thirty-seven. So, nag-a-average siya ng thirty-seven thousand R P M. Tingnan natin kung papalo pa ng thirty-seven point, ah, thirty-seven, ah, five. Running siya ng three minutes. So, average niya thirty-seven. Ayan, thirty-seven point four. So, thirty-seven three. Last, uh, ten seconds, ah, seventeen seconds pa. Tingnan natin kung mapapalo pa siya ng thirty-seven thousand five hundred. So, ayun, thirty-seven point four yung last. So far okay naman, thirty-seven point four, thirty-seven point three. So far it's, uh, close sa sinabi niya sa akin. At ang nilagay niya dito sa motor na binrake niya sa Uh, Motor Bootcamp. Ay, thirty-seven point seven pa pala yun nandito. So, siguro pag travel, medyo nalamigan na yung motor. Pero, around thirty-seven, not bad. So, yun. Gamit ko is itong ano, uh, apps na Geary. So, thumbs up kay Sir Paulo sa napaka-honest na close to the honest, close to the honest, honest naman. Siguro nagka, ano lang, siguro may konting uh, difference lang talaga pagka sariling, uh, I mean built-in na yung R P M checker sa mismong unit. Hindi kagaya nito na true sound lang yung uh, nare-read. Pero close naman siya sa naka-specify specify dito. Ayan, thirty-seven point seven. So, ayun lang. Thank you guys for watching.